Totoo nga yung sinasabi nila na kapag may itinanim, may aanihin. At dito naman sa akin, pag may tinanim ka, meron kang kakainin syempre. Ayan ang aking mga halaman, ang aking lettuce. Soon ay tayo pwede na mag-salad, yung vegetable salad natin. So ngayon, ako ay mangunguha ng ating mustasa na tinanim ilang linggo na yung nakakalipas. Siguro mga two to three weeks pa lang ang age nito. At ito yung kagandahan na tanim mo kasi alam mo kung kailan mo siya tinanim, and then uh, manamis-namis pa yung mga ganitong uri ng gulay kasi nga nasa bakuran lang natin. So dito, ang pagkuha ko sa kanya ay pinuputol ko lang siya dun sa kanyang mismong puno kasi yung mustasa ay sumusuloy siya o sumisibol pa siya dun sa pinagkuhanan mo. Kaya mas maganda na ano. Tapos may gamit po ako dyan na matalas na something sa aking kuko para makuha ko siya na hindi siya nadudurog. So pwede rin naman kayong gumamit ng cutter or kutsilyo kung gusto ninyo, pero ingat na lang kasi baka masugatan. So kumuha din tayo dito ng luya at uh, onion leeks para mas malasa. So dito ay hinugasan ko lang siya sa running water kasi kung ibababad ko pa siya ay medyo matatagalan. Meron lang naman tong mga lupa-lupa dun sa kanyang bandang puno. Pero kung sa running water mo siya huhugasan ay matatanggal naman siya ng mabilis. At uh, ilang ulit, kung sa planggana mo siya huhugasan ay ilang ulit mo pa rin lang naman siyang huhugasan. Kaya mas maganda na sa running water para maisa-isa mo siyang na ganyan at mabuka mo yung dahon niya kasi nandoon siya nakasiksik sa kanyang mga stem o doon sa mismong puno niya. And uh, kapag ka nahugasan na natin siya ng ganyan, pe-prepare na natin siya para sa talagang simula sa puno ay papuntang kawali na. Yan. And uh, dito kukuha tayo ng bawang, sibuyas, luya na kinuha natin and onion leeks. Yung onion leeks natin ay medyo malaki yung nandoon. Ewan ko yung pechay natin, hindi na ipakita ng ating videographer pero doon din siya galing sa ating halamanan yung ating pechay. Uh, nilagay ko yung pechay mustasa kasi yung aking isang bata ay hindi kumakain ng mustasa kasi iba yung lasa niya. So, ayan. Uh, dito naman ang gagamit tayo ng coconut oil. Una natin igigisa ang ating luya para mawala yung lansa ng ating isda or mabawasan at least. Hindi naman siya totally nawawala pero nababawasan at dahil yan sa luya na ating ilalagay. So dito hindi pa masyadong mainit yung ating langis para hindi rin masunog yung ating niluluto. Then sinunod na natin yung ating sibuyas. Sa pagigisa naman wala naman uh, kung mauna yung bawang o mauna yung sibuyas. As soon as hindi siya nasusunog ay okay lang tayo dyan kasi may marami naman tayong luto na hindi natin ginagamitan ng bawang or hindi natin ginagamitan ng sibuyas. May mga ganyang lutuin tayo na bawang lang o kaya sibuyas lang. And uh, pero sa lahat ng, o sa karamihan ng lutuin, hindi naman siya nawawala yung bawang at sibuyas. So pwedeng pagsabayin na din or ilahat na. And dito, pwede mong ilagay na yung dahon o yung sili na panigang o yung sili natin para dagdag aroma din siya. Pero dito hindi ko siya iginisa kasama ng ano kasi baka siya ay umanghang. So hindi makain ng ating bata. Dahil yung siling panigang ay medyo maanghang. And then yung ating onion leeks, pampadagdag yan sa linamnam. Ang onion leeks ay maganda rin sa mga sinabawan. Yan ay isa sa nagbibigay ng linamnam at kakaibang kick doon sa ating mga uh, lutuin kapag ka may onion leeks na ganyan. So igisa lang natin siya ng ilang minuto hanggang siya ay maging translucent na yung ating sibuyas. And then ilalagay na natin ang ating fresh na gata. Yung ating gata ay galing sa pitchel kasi dinagdagan ko siya ng konting tubig dahil sobrang lapot niya. So para din makatipid, no, na hindi siya masyadong uh, maggamit ng maraming gata. And paminta, uh, half teaspoon lang yung aking nilagay. Mukha lang siya marami kasi durog na durog siya. Binili ko yan sa bayan. And then one teaspoon or one and one half teaspoon din na salt, yung sea salt yung ginamit ko. So sa pagsusukat naman, uh, lalo na pagkagantong lutuin na merong medyo masabaw, kung natatabangan ay eh pwede namang dagdagan. Depende sa inyong panlasa. No, yung aking ginamit dito na gata ay one and one half na uh, pure na gata, yung gata na unang gata. Tapos o yung kakang gata na tinatawag, tas nilagyan ko lang siya ng one cup na tubig para siya ay medyo dumami-dami and hindi nga masyadong malapot. Tapos sinunod ko na dito yung ating tilapiyang isda na nalinis ko na kanina. Dalawang piraso lang yan. So itong dalawang piraso na ito is equivalent siya ng dalawang o ng isang kilo at kalahati kasi malaki talaga yung tilapia. Hindi ko na siya hinati kasi kung hahatiin ko pa siya, eh wala namang ibang kakain kundi kami. So yung mga anak ko naman ay sinusubuan, uh, I mean kinukuha ko na lang sila ng laman tapos binibigay ko na sa kanila ng wala ng tinik. Tapos yan, nilagay natin ng pechay and then yung ating mustasa. So pagkalagay ng ating pechay at mustasa, yan ay malapit ng maluto. I mean, mabilis lang kasing maluto din yung fish. Pag i-overcook natin kasi siya, magiging dry yung inside niya. Dahil ito naman ay fresh din nating nabili. Yung ating tilapia ay mga sampu hanggang labing limang minuto kasama yung gulay ay luto na yan. So pagka ganyan na, na naglanta na rin yung ating gulay ay pupwede nang pahinaan or patayin totally yung apoy. And then ilagay mo yung sili and then ibalik mo yung takip at luto na yan at may enjoy mo na. So ako naman ay ginawa ko lang dito, nilagay ko sa ilalim yung ibang gulay.
And inangat ko yung isda para umilalim yung gulay niya para medyo luto siya kasi yung aking ang isang bata ay hindi siya kumakain ng gulay na hindi luto or yung mga half-cooked na gulay ay medyo iba sa kanyang panlasa, kaya ang gusto niya is yung lantang-lanta na yung gulay. Kaya para sa kanya ay nilalabog ko, o hindi naman overcook na overcook, pero hindi dapat half-cook yung gulay, dapat ay siya ay okay lang yung gulay niya, lutong-luto talaga. Pero hindi naman yung overcook na overcook na. And then, ito na ang ating pananghalian ngayong araw, ating ginataang tilapia ng ating gulay ay mula sa ating garden. Maraming maraming salamat.